Mga kapuso, maiksi lang to. Mahaba pa po ang laban. Ibig sabihin, legally, wala pang final.
Yan ang pahayag ni PaoloContis matapos kanselahin ng Intellectual Property Office of the Philippines ang registration ng Eat Bulaga trademark ng Tape Incorporated. Pero teka, bakit parang defensive sila? Pakinggan naman natin ang resbak ni Henyo Master Joey De Leon na ibinahagi niya sa kanyang social media account.
I don't expect respect from respect.
At eto naman guys, kapapasok lang, mainit-init pa. Ayon sa Abante News Online, muling nakatanggap ng pagkatalo ang Tape Incorporated ng mga Jalosjos sa kanilang laban kina Tito, Vic and Joey sa pagmamay-ari ng trademark ng Eat Bulaga matapos ibasura ang inihaing apela sa nasabing usapin. Nito lang isang araw, December four, twenty twenty-three, ay kinansila ng Intellectual Property Office of the Philippines ang trademark ng Tape sa Eat Bulaga matapos katigan ang petisyon ng T V J. At nito namang Miyerkules, December six, twenty twenty-three, napasakamay ng Abante ang kopya ng desisyon ng I P O P H I L na nagbabasura naman sa apela ng Tape Incorporated. So ibig sabihin pala, umapila na agad ang Tape Incorporated. At ayon kay Tito Sotto, dahil sa panibagong desisyon na inilabas ng I P O P H I L, sila na ang nakarehistro sa trademark Section forty-one na Entertainment Services. Nang tanungin ng Abante kung gagamitin na nila ang Eat Bulaga sa kanilang programa sa T V five, sinabi ni Tito Sen na posibleng sa Enero na upang magkaroon ng bonggang presentasyon very soon. Pero inaayos na namin ang new recording and logo by January first. Yan ang pahayag ng ating butihing senador. So ibig sabihin, doble lagapak. Aray. Na canceled na nga, na olats pa sa apila.